Ano pong case natin?
T M J po sa paa.
Ano ba yan, idol?
Ah, po. Halos magtatatlo na po.
Tatlong taon, buwan.
Nag-aaral pa po.
Okay. Ngayon, sir, nga nga. Ah. O, paano siya masakit? Paano siya sumasakit, idol?
Pagka yung nangangalay lang po minsan, tapos pag kumakain, minsan sumasakit po yung aking ulo na ano.
Yan, tama yan. Pagka ganyan ang nararamdaman nyo, siyempre kailangan, pag kumain tayo, hindi kayo mag-aalangan na kumain, hindi kayo napapagod kagad, di nangangalay.
Oo.
Pag ganyan, ibig sabihin, nababanat yung mga muscle nyo rito, mga tendon nyo dyan. Siyempre, kakain tayo. Mm, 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 mm. Mga ilang ano pa lang, baka hindi mo natatapos, nangangawit ka na.
Ganun po, ganun.
Okay, ganun. Sige, lipat ka ron. Nga nga, idol. Ah, pag yan nakanganga, may, na, may masakit.
Wala, pero parang naano lang siya, yung oh, lumilihis.
Lumilihis, parang gumaga. Oh. Sige, ah, sara. Okay. Pag ganito. Sa mga clicking-clicking, idol, walang problema ron. Huwag lang talaga yung pagka yun, kagaya kumakain ka, may sumasakit.
Mm. Oo.
Pero yung mga click-click lang, walang problema yan. Nga nga, sara. Okay. Sige, nga nga. Dahan-dahan, sara. Sara, sara, sara. Hmm, sarap. Yan ka lang. Sarado mo lang bibig mo, ha. Nakalihis yan, kaya nangangawit ka pag kumakain. Napapagod sila kaagad. Siyempre, yung itong itong part noon, na-overstress kasi kain ka ng kain. Palagi siya naka-stress kasi binat siya. Sa kabila naman nakatupi. Dito naman binat na binat. Kailangan magtugma. Kita nyo, may ina-assess natin dito. Pagka alam kong hindi na kailangan iangat, ay adjust. Hindi na. Pero pagka kailangan, adjust natin. Hindi, hindi tayo yung pwedeng basta adjust na lang ng adjust. Ngayon, idol, kumain ka ng ano. Nagtanghalian ka na ba?
Hindi pa, nag-ano lang ako.
Sige nga nga. Tandaan, sara. Ngayon, idol ka nga.
Nga, nga, yung parang medyo malakas ang ngaya. Nga. Ah! Sara. Walang masakit.
Wala naman po.
Naramdaman mo yung lakas.
Hmm, may parang suma umaano po sir.
Ngayon, idol, walang masakit ngayon sa ano. Testingin mo para malaman natin. Tumi di pa kumakain, no? Tumesting ka. Tapos, kung, nandiyan, kung diyan ka pala kakain, tumawag ka na kagad para hindi ka na uuwi ng malayo. Okay? Kasi kailangan natin malaman kung mangangawit ka pa eh o hindi, no?
Parang
Okay?
Okey sir.
O sige, dyan may mga kainan dyan. Kumain ka dyan. Pag hindi ka pa nakakalayo, Master, ah, alam mong maliit na lang, parang ano na yun. Baka pahinga na lang. Pero siyempre, mas gusto ko matesting niya kasi hindi naman natin pwedeng videohan pa habang kumakain siya rito. Dito na lang. Okay? Sige, thank you.
Thank you, sir.